Kinabog na. <laughs>
Ha?
Yan mga gurus, no?
Oh.
Ito, yan oh.
Gapon lagi itandi daw sa inyo ha gapon og display ko.
Ano yan? Hmm.
Lahi jud, bahay kali putog tao kay di mo.
Kuya, wan, kumarungan tagkuha ka daw.
Ah, hatag ni ko dos twenty.
Mauran taon eh. Oh.
Tatungi na kunda na yeng.
Oh. Lumping gagmay da. Oh. Okay. Kumbati mo. Oh, na. Wa.
Hotel e taon.
Hmm. Wa na mo. Yo mga krus, at ngayon ay halos kami nasisi, nasiro po. Halos kami lahat ng mga isda dito ay walang kuha, walang huli. So good morning para sa lahat, no? Ah, yung mga kakape dyan, kakape muna kayo.
Oo.
At ito yung mga kapwa ko mandaragat, oh. Mga wala pong huli po. Yan, kumprador si Ate Wino. Eh, hindi siya nakapagkumpra ngayon dahil gawa na walang huli. Hindi masyadong kumain yung isda ngayon mga krus. Oh. Ganun talaga, yan talagang buhay natin, no? Minsan maraming huli, jackpot. O ngayon, wala din. Yun. So nahirapan si Ate Wina na mangumpra, no? Dahil sa wala tayong isda.
Pizza di ko na sa baba o kanay.
Wala masyadong isda ngayon mga kahaguros. Yun, no?
To may gibili niya. Aw ang tamaro man to gibaligya.
Ito, yung isa, isang mandaragat natin sa baba, oh. No? Ewan ko bakit mga krus na yung mga isda ngayon ay hindi masyadong kumain. Kagabi kahit anong gawin namin sa pagpangawil, ginawa namin lahat pero wala talaga. Yung pamain namin nandyan pa rin eh. <laughs> Siguro yung mga isda doon nag nagsisimilya siguro or babyhood. Kaya hindi masyadong kumain sila. At konti lang pala yung lumaot kanina mga krus, no? Ayan, konti lang kami dahil siguro yung iba natakot sa ano. Kahapon kasi napakalakas yung kidlat, unos, kidlat, kulog at saka ulan. Eh, napaka nakakatakot sa laot, baka delikado po. Ayun, ito, ting tingnan natin yung huli.
Mo lang ni.
Ay, mga braulo.
Lolo.
Yung tingnan natin. Oh, tamarong lang para mga krus.
Mo pure tanan.
You know,
Oh, may laing car.
tamarong.
Kay wa koy
<laughs>
Bago ron.
Mana?
Ah, lain-lain sila.
Kaya mga kuros, oh, yan lang oh, kunti lang talaga.
Nga dagko na mo bugto na undak.
Waan man eh, kanang tamarong lawod. Ang lawom ba? Tamarong lawom ka dyan. Ah.
Dahil na lagi sa isda ni yun yun gapon kay murag nangunot. Bisaw sa og bubo og tubig.
Mm.
Ha? Iyo, ah.
Yan mga kuros, oh. Ayan, tamarong.
Kay yun yun malain mo tan-awon.
Kakunti lang yung mga kuros, no?
Maputi niya mutipa sa niya bisaw sa bubog tubig kunot gyapon. Mao gani.
So, yan. Oh. <laughs> Bugnaw ka, Ching.
Init?
<laughs> Kinabugnaw. <laughs>
Ha?
Yan mga kuros, no?
Oo.
Ito, yan, oh.
Gapon lagi itandi daw sa inyo ha gapon og dismin ko.
Ano yan? Oh.
Lahi jud, may kili putog tao kay di mo.
Kuya, wan, tamarungan tagkuha ka dyan, mga kuros, oh.
Ahatar din ako dos twenty. Sao man tunaw latan.
Oh. Pero nagkuha, pitamarong, no? Tamarong, lawom ni.
Tingnan ko giunsa ka jud ni yun yun ha nga lahi ra man jud og kuan mo bisaw sa bubog tubig.
Lawom kayo.
Ha?
So, yun. Ito lang po. Yun. Kato na ako ito.
Oh, mao lagi.
Gagmay na eh, gagmay.
Ah, uh,
Leon sa nang. Wala na.
so yun. Ito lang, ah, ilang kilo lang to. Siguro mga dalawang kilo kalahati lang ito mga krus.
Tres na.
Abot na eh. Ah, abot.
Tres media.
Ada sa akin na kini unot dako.
Ah, abot to ng tres to mga krus. Kaya awa ka tamarong juga no, dagko.
Kene.
Ano ka ba ok?
Sar ko buok.
Mo naman.
Kanang gold bar.
Sabo na ba niya?
Awag siguro man naho.
<laughs>
Nabri ko kauban sa man. Kene.
Hmm.
Buang ka diha.
Kene na. Ana ana.
Sa way ka Wala na namuno sa inyo, di na kauban.
Oh, wala na mga krus. So, titignan natin sa tingnan natin kung ilang kilo.
<laughs> Gilain.
Ilang kilo. Yun.
Tres media, wara.
Kala, pita, tres media, wapa tukaan ni mo. Tres media, chot.
Tres kwatro.
Oh. Tres media ang tatawag, wapa ni mo kuha.
Ay, ay.
O yan, medyo masaya na siya. Tuwi na makrus na naka pangumpra na siya.
Najunga na to ni Doy, kay malakawan sa Doy.
Nara, oh. Yan na po.